Hello guys.
Sabi mo, today is my birthday.
Today it is the day.
What is your name?
Happy Sister.
Sabi mo dito, tingin dito, what is your name?
Happy Tiaya.
How old are you?
Happy.
I'm three years old.
I wish all.
Yay!
Yeah.
Happy birthday to me! Hello po.
Hello po.
Today, magpi-play po ako
Nay. Nay pa.
sa ball.
Ball.
Ball. I will play at the balls.
Ball.
<laughs> Yes.
Ball.
Asan tayo ngayon, Yang? Asan tayo?
Ball.
Where are we? S M.
S M.
Play ball.
A S M.
Apo. Wow. Nasa S M. Oh, sige nga, run nga ikaw, run.
M.
Where's mama?
M. We
Pupo. Are you happy? Yang. Are you happy? Yeah. Hello. Good morning. Yang, good morning muna. Good morning po.
Good morning.
It's my birthday. Hoy, dito tingin.
Yang, it's my birthday.
It's my day.
Sabihin mo, an andito tayo ngayon sa Kidzoona.
M. Sa.
Ah, punta na sa Kidzoona, dali.
Yeah, yes. Magpe-play si Yayang ng ball. Yes, right? Yes.
Go na.
O, sige na, go na. Sige na, go. Okay. Hi, Ma. Ganda ng suman. Okay, nakapasok na kami sa Kidzoona ni Yayang Girl. Magto two hours po siya ngayon.
One and a half hour lang daw yung available.
Ay, one and a half hour lang. Pwede na yun.
Tsaka three hours. <laughs> Sabi ko one and a half na lang.
Ah, one and a half lang, tapos pwede na yun yang ha. Tulog na ikaw after nun ha. Okay?
Okay, Papa.
Under maintenance daw yung beach slide.
Very good. Okay.
Kasi may tumutulo doon.
Mm, wow, ganda ng locker nila. Oh. May orange, may green, merong mas green.
Ito yung sa
Tapos merong Yakult. Yang oh, Yakult, your favorite. Yang oh, Yakult oh.
Ah, bente yan.
Wow.
Pa.
twenty, wag na pala. <laughs>
Three. Three takoyaki, please. Please. Ah.
Wow, play agad si Yayang ng tinda-tinda.
Ah, yeah, yeah.
Tama-tama na, magkakaroon na tayo ng negosyo.
You give me three takoyakis. I want three. Put it here, guys. Three.
Ah.
Three takoyaki.
Malaki yung Kidzoona dito. Oh. Oh.
Oh. Wow. What is this? Puzzle brick? Ito. Ano ba to? Ah, styro pala to. Si pinball area. Under maintenance. Yan guys, oh, ang galing na ito. Yan. Yung mga ganitong puzzle, ano siya, malambot. Tapos may mga magnet siya dito. Ito. Nadidikit siya. Yan, oh, ganyan. Yan. Ano yan, oh, didikit to.
Kikwentuhan lang kami dito. Yung anak namin may sarili ng buhay.
Amazing.
<laughs> Andun siya pa.
Oh. Ayang. Ay na si Ayang, oh. Yang! Yay! Sige, play lang. Galing. Ganito yang, oh. Ganito, oh. Ah, ganito yang, ah. Yang. Iniwan ako. <laughs>
Ka dito. <laughs> Awkward na smile.
Wow, happy birthday cake.
Happy birthday, Yayang Girl. Happy birthday, Yayang Girl.
Yang, can I have a cake? Give Papa cake, dali.
Tignan mo pa, may antay ano sila.
Ah, oo. Parang hindi makantuhan.
Parang din.
I need ice.
O, dali, pasok ikaw dun, dali. Wow! Saan ka na naman? Balik ka na naman sa takoyaki. Ay. Pabili. Isang takoyaki nga po. Money. This money. Wow! Close mo. Tapos ito, open mo. Pindot. Pindot mo to, pindot.
No, Papa, no.
Pindot mo. No? <laughs> Napaka-loyal mo naman sa takoyaki. Ano, magstay na lang tayo dito sa Takoyaki Station, one and a half hour. Ah, di ka nalilipat. Thank you.
Papa, my mommy.
Ah, kay mama pa. Gawa ka na, dali.
Sushi bar.
Oh.
Gagawa si Yang Yang ng sushi.
Sige, pindot mo yan. Yung green, green. Ay. Sige na, yan. Tapos, lagyan mo ng, ayan.
Wow, ang galing ah. What is that?
Ayan, ayan.
Sushi. Ayun na. Ayun na yung sushi. Wow. Wow, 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 wow.
Wow! Ang galing!
Wow. Patay. May stock tayo dito sa sushi. O boss.
<laughs>
Malilibang to. Mahilig pa naman sa cellphone. Oh, aninipis na ng sushi mo ah. Ano na yan? Parang Piattos na yan ah.
Oh, lagyan mo ng, ito.
Yan, chocolate chips.
Wala. Lagay mo dali. Pindot mo.
<laughs> Lagyan mo ng ketchup.
Ganun.
<coughs> Sprinkle.
Ala, ang dami.
Ano yan? Itlog ng ano? Ipis?
Seaweed ata yun.
Seaweed?
Finish?
Okay na daw siya. <laughs> Sushi? Sabi mo nga, sushi.
Pa, ito yung nagawa niya. Yan, ito nagawa mo.
Oh, yan oh, yung ginawa mo. Wow, your sushi is right here.
Ayun oh.
Ayun oh.
Niya.
Wow.
Ala. Ala.
Mmm. Look, kinain ng lion yung sushi mo. Sumakit tiyan niya yan oh. Ay, nagustuhan niya pala. Yay! Are you happy?
Yes.
Good. Okay, gagawa tayo ng sushi para kay Gorilla. Damihan natin ng sili. Tignan natin kung anong magiging reaction niya. <laughs> Damihan pa natin ng sili, sili, sili. Ano to? Ganito pala tawag sa okra sa Japanese. Okura. <laughs> Okura, okra, okra. <laughs> Okay, let's go. Ano yung magiging reaction ni Gorilla? Okra tapos sili. Wow, ang ganda ng sushi ko. Wait lang ma. Gumagawa ko ng sushi kay Gorilla. Oh, oh. Okay, let's go. Uy, ang sarap nito. Wow! <laughs> Ano ba mas maganda dito? Sili. Wala ko rin maanghang dito. Ito, hot. <laughs> Lagyan natin ng hot sauce. <laughs> Oh, sushi! Ayun na, ano kayo magiging reaction niya? Tingnan natin ah. Mmm. Mmm. Ah! <laughs> Tumigil yung bunganga. Hmm.
Picture lang. Tingnan mo.
Ah, nagpicture si Yayang, oh. Ay, sige nga, gawin natin.
Ayan ah, nakapicture. Ika, isa lang yung kailangan.
Wala. Sa camera.
Sit na ka. Sit down ka para umabot. Kasi pag mababa, hindi kita.
<laughs> Saan yung anak natin nawawala na?
Huwag ka tumingin sa taas.
<laughs>
Ulit.
Ano ba yan?
Ang unggoy kasi yung hugis eh. <laughs> Hindi, masusum mo na nga yan. Masusum mo yan.
Wow, amazing. Next. Kunyari.
Tagal.
<laughs> Hindi, hindi na madinig yung mukha ko. <laughs>
Yan, tingnan mo si Paala.
Hala.
Ay, maglagay ko yung mga babibig. Si Papa. Yan, dito yan, oh. Yan, ayun, oh.
Ano kaya mangyayari dito sa akin? Hala! Ma! Tinan mo. <laughs> Reaction, no?
Wala, tumatawa pa.
Hello.
Tumatawa.
Tumatawa?
Oo.
Sige nga, smile. Hello. Ang creepy. Suglan nga kita. Wow, tare. <laughs> Visit na po. Galing ah. Gawin natin K-pop.
<laughs> Ayan o.
Tumatawa. Ano to? French fries. Ahitan natin. Masuma, nasasaktan mo, inaahitan ko siya. Okay na yan. Pangit. Ngayon, dito pa rin kami sa may kitchen. Puro kalokohan ginagawa namin dito. Nakikilaro na rin kami. Laugh trip. Ayos yun ah. Nakakapag-enjoy din ako ah. Ah, andito ngayon sa mini market. Are you having enjoying fun? <laughs> Ano? Wow, nasa market si Yayang. Yang, can I have strawberry?
Yan ah. Oh, you get your food.
Dali.
You get your food, huh?
Fruits, dali.
Oh, you get your food.
Fruit. Strawberry, strawberry. Strawberry. Ito, orange.
Two orange.
Orange. Two orange. Two. One, two. Another one, yan. Two. Yan, very good. Apple.
Isa lang ba?
Isa lang gusto mo? Sige.
Para desisyon talaga.
Ah, sige. What is that?
What's that yan?
Kawayan?
Celery? Celery ata yan?
Celery. Kawayan, sabi ko. <laughs> Sabi ko kawayan.
Siklaro ka na. Yan oh. May ano to.
Wow, carrots. What's that? Peach?
Peach ba tawag dyan?
Parang, parang puwet.
Oo, parang
After mamalengke, dito naman siya sa may ice cream. Ah. Wow, samot-saring ice cream. What's your favorite ice cream?
flavor.
What flavor? Sabihin mo, okra. <laughs> Tingnan na to, tingnan na to si Yang Yang. Alam niyo yung problema kapag ka nagpupunta kami sa mga ganitong palaruan. Laging tumatay ito dito. Oh, tumatay siya ngayon. Pampakalma niya lang itong ginagawa niya para makalimutan niya yung pagtatay niya. Ayan, o, tingnan niyo. Tayo niya, oh. Yan yung ta- tayo ng natae. Tapos tingnan niyo to. Yung trampoline nila, oh. Tignan niyo yan. May dalawang betlog. Dali. Let's go. Wow, yan, oh. Yan. Slide. Let's go, slide. Yan. Are you ready? One, two, three. Woo! <laughs> Dulas ah. Are you ready?
Igulo.
Let's go. Excuse me. Woo! Woo!
Woo! Yeah! Woo! Woo!
I say,
Yeah!
Papa, no! Papa, no! Stop.
Okay, let's stop.
I
Nandito kami ngayon sa gumugulong na ganyan.
Sabi niya, ganyan. <laughs>
Kasi di ko tawag, di ko alam tawag. Dali ka na! Wait na lang, dali, gugulong tayo. Huwag ka nang umurong. Nandito na tayo. Dali, dapa.
Dapa, dapa, dali, dapa.
Dapa.
Ayan.
Are you ready? Let's go.
One, two, three.
<laughs> No? O, sige, dali. Sakay ka kay Papa.
<laughs>
Ah. Video mo kami.
Ano ba yan?
Sige, ako na lang pala. Are you ready?
Yes. Ano ka kaya? Papa kasi, kawawa yung tsura ng anak ko. <laughs> Siya yung natataranta na.
Uh, Trampoline.
Sabi niya, sige na.
Ah, dali. Ah, dali. Oh, dali lang. Huwag ka munang bumaba.
Duwag ka talaga.
Duwag.
Mana ka sa akin.
<laughs> Ana kay mama mo.
Dito, dito tayo.
Napaduwag nyo. Wala na, duwag na. Si Yayang girl. Ah. Wala na talaga. What is that? Kaleidoscope gears. Ito yung tawag. Ah.
Lalagay.
Dapat sakto.
Ma, Ma, I ma, Ma, I give you gagay.
Lagay ko?
Yes.
Saan? Ha?
Yes.
<laughs>
Happy day from KidZoona. Parents and guardians,
Nga, ikot. Ikot ni Yayang girl.
Bigat kasi ng kamay nito.
Wow.
Tatagal na naman.